Narito na ang special coverage ng Hatol ng Bayan twenty twenty-five kasama ang P N A Headlines. Sa nalalapit na pagtatapos ng midterm elections ngayong araw, nananawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga Pilipino na pangalagaan ang demokrasya sa pamamagitan ng pagboto. Sa isang post sa Facebook, sinabi ng Pangulo na tungkulin ng bawat mamamayan na makilahok sa halalan at tiyaking ito'y magiging mapayapa, maayos at tapat. Bumoto si Pangulong Marcos sa Batac, Ilocos Norte kaninang umaga kasama ng ilang miyembro ng kanyang pamilya. Sa kanyang naunang mensahe, sinabi niya na ang halalan ay pagkakataon para maiparinig ang boses at maipahayag ang mga pangarap na mahalaga sa kanila at sa bayan. Hinikayat niya ang lahat na pumili ng mga leader na tapat, may malasakit at may kakayahang magsilbi. Sinabi naman ng Pangulo sa mga kandidato na igalang ang proseso ng halalan at tapusin ito ng tahimik at may dangal. Iginiit din ni Marcos ang pagkakaiba ng opinyon ay hindi dapat maiuwi sa gulo at pananakot at ipaglalaban ang bayan sa kinabukasan nito sa pamamagitan ng tamang pagpili ng tamang kandidato. Ipinananawagan niyang mapanatili ang isang maayos, mapayapa at makatarungan halalan. Mahigit animnapu't walong milyong Pilipino sa bansa ang nakarehistro para makaboto sa halalan ngayong araw. Sinimulan na ang pagbibilang ng mga balota para sa local absentee voting sa midterm elections. Kabilang sa local absentee voting ang mga empleyado ng gobyerno, miyembro ng media at mga tauhan ng Armed Forces at Philippine National Police or P N P. Ayon kay COMELEC Director Alan Francis Abaya, halos limampu't dalawang libo ang bumoto sa local absentee voting ngayong taon kumpara sa kulang-kulang limampu't libo noon nakaraan midterm polls. Mas mabilis aniya ang pagbibilang ng balota ngayong taon, lalo na't ginagamit ng COMELEC ang mga automated counting machines. Ipapadala ang consolidated results ngayong alas siyete ng gabi sa National Board of Canvassers para maisama sa kabuuang bilang ng boto.
Nagtipon kaninang alas tres trenta ng hapon sa Manila Hotel Tent ang COMELEC en banc sa pangunguna ni Chairperson George Erwin Garcia bilang National Board of Canvassers. Sila ang nakatokang magbilang ng mga boto ng lahat ng kandidato sa national elections. Samantala, isasagawa sa Miyerkules ang random manual audit ng mga balota para sa midterm elections. Dito, mano-manong iinspeksyonin ang mga balota mula sa pitong daan at animnapu't dalawang presinto at online votes. Sakop ng audit ang bilangan ng boto para sa senator, party list group, kongresista at mayor. Nagsimula ng walang aberya ang midterm election sa National Capital Region batay sa obserbasyon ng Philippine National Police or P N P. Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, nagsimula sa tamang oras ang eleksyon sa buong Metro Manila. Naging mapayapa din aniya ang halalan bukod sa natanggap nila ang ilang ulat ng vote buying, kalaunay na diskubre negatibo. Naiulat din ng may nasirang automated counting machine sa Mandaluyong na ginawan naman ito ng paraan ng COMELEC. Ayon pa kay Marbil, nakatitiyak silang hindi magkakaroon ng failure of elections sa Metro Manila. Sa Jolo, Sulu, walang na-monitor ang P N P na banta sa seguridad sa pagdaos doon ng eleksyon. Ayon sa hepe ng lungsod, si Police Lieutenant Colonel Anidul Sali, payapa at maayos ang pagbubukas ng mga polling precincts. Nasa walumpu't isang tauhan ng P N P ang nakadeploy sa walong barangay sa lungsod. Naging tahimik din ang halalan sa bayan ng San Quintin sa Pangasinan sa kabila ng pagiging area of concern ng COMELEC. Ito ay dahil aktibo ang checkpoint at mobile patrol ng P N P katuwang ang Philippine Army, Regional Mobile Force Battalion one at Pangasinan Provincial Police Office. Samantala, inimbestigahan ngayon ang isang insidente sa Barilan pero ayon kay Police Captain Esteban Fernandez the third, hepe ng San Quintin Municipal Police Station, itinurong itong isang isolated case. Isinailalim sa yellow category ang bayan dahil sa matinding tunggaliang politikal sa lugar. Sa ibang balita, nanawagan ang gobyerno sa publiko na isumbong ang anumang uri ng fake news at maling impormasyon na may kinalaman sa midterm elections.
Ayon kay Presidential Communications Secretary Jay Ruiz, maaaring isumbong ang pagkakalat ng maling impormasyon sa pamamagitan ng mga hotline ng gobyerno. Sinabi ni Ruiz na alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na labanan ang fake news at panatiliin ang integridad ng eleksyon. Nakikipagtulungan ang Presidential Communications Office sa Department of Information and Communications Technology at Cybercrime Investigation and Coordinating Center para tuntunin at ipasara ang mga nagkakalat ng fake news sa internet. Dagdag ni Ruiz, may mga natugunan na silang ilang insidente sa paglitaw ng fake news. Iginiit niyang napakahalaga ng eleksyon bilang pundasyon ng demokrasya at hindi ito dapat maantala ng maling impormasyon. At yan ang special coverage ng Hatol ng Bayan twenty twenty-five, hatid sa inyo ng pinagsama-samang puwersa ng Government State Media, ang Radyo Pilipinas, P T V four, Philippine News Agency, Philippine Information Agency at I B C thirteen. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account sa Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.